Ito daw ay drama na naman na itong si Mister Bato de la Rosa. Maraming nakikitang uh, rason kung bakit niya sinabi itong katagang ito or itong statement na ito. Dahil ang sabi ni Bato de la Rosa, hindi daw siya kontento sa drug war probe ng Senado. Hindi daw kontento. Parang nakulangan. Kailangang ipagpatuloy at totoo, sinabi niya rin na kung ipatawag daw uli siya, kung meron daw uling investigasyon or war, drug war probe sa Senado, ay sigurado daw na dadalo uli siya. Hmm. Hindi daw siya nakontento. Bakit kaya? Kasi ang sinasabi ng mga netizens, ng mga kababayan natin, una, marami pa sigurong dapat sabihin si Digong. Ang nangyari kasi, nag-take ng oath na ang ibig sabihin, pawang katotohanan ang kanyang bibitawan. Lahat ng kanyang babanggitin at sasabihin sa, sa investigasyon ay pawang katotohanan lamang. Hmm. Hindi na kasi nabawi ni Digong. Walang naging pagbawi doon sa oras ng pagdinig or investigasyon na yan. Ang ibig sabihin ng pagbawi, sana sa bibig din mismo ng galing ni Digong na yun ay joke lang. Sana ipinaliwanag niya ng maayos kung ano yung ibig niyang sabihin dahil napakaliteral yung kanyang sinabi. Sabihin na natin na figurative or uh, figure of speech na naman daw yun. Eh ano nga yung literal? Hmm. Yun kasi ang pinupunto na ng mga, mga alipores ni Digong. Yan po ang isang posibleng rason kaya hindi na kontento nga etong si, si Bato de la Rosa. Hindi ka talaga makukontento dyan dahil unang-una hindi mo masyadong nadepensahan yung sarili mo. Hindi mo or wala kang masyadong pagkakataon para depensahan at umiyak-iyak dyan sa, sa investigasyon na yan. Kaya hindi ka na kontento. Hindi ka rin kontento dahil hindi na nakabawi si Digong. Durog na durog kasi siya kay Risa Hontiveros. Lahat ng sinabi niya ay on the record. Lahat ng sinabi niya ay pawang pagsagot. Straight to the point ha, yung mga sagot. Hmm. Straight to the point. Siguro ano, inisip nga daw na nung si Digong na hindi niya or hindi siya kakayanin ng kahit sino man or nino man dyan sa Kongreso, ah, sa Senado rather. Sabi nga ni, ni Ping Lacson, eto daw, yan daw ang naging bunga ng pagiging siga. Nagsiga-sigaan kasi si Digong dyan sa Senado. At yung kanyang ginawang iyon, yun yung uh, siguro unintentionally, inilabas lahat Binulalas lahat na kuno nga ay katotohanan. Siguro rin, sa puntong yon, nakalimutan na niya na siya ay nag-take ng oath. O ayan. Ito ang posibleng rason. Yun yung mga uh, dahilan kung bakit hindi na kontento nga etong si Bato de la Rosa doon sa nangyaring drug war probe sa Senado. Good luck!